Kung ira-rank nyo po, in a scale of one to ten, ten is the highest, ilan po ang rate nyo sa performance po ni P B B M?
Sinasabi ko na, nasabi ko kanina, uh, ten is the highest, one lang ang rating niya. Sabi ko na kanina, di ba, kung kayo gusto niyo, wala man akong problema. Huwag niyo na lang ako isali. Ako, hanggang number two lang ako. Walang number one ang Pilipinas ngayon. Kung meron man, ang daming number one, iba-ibang direksyon sila.
Response. What's follow up?
Ma'am, follow up lang po, since you mentioned na uh, President Ferdinand Marcos, uh, you, you don't remember at all him discussing with you kung ano yung platform niya when he run for the presidency. Pero kayo po ba, did you insist na parang sa part ninyo, this is what you want for the country as, as his running mate?
Yes. Yes. Oo. Ah, sa kanya or sa tao?
Sa kanya po, nung nagdi-discuss kayo na dapat po may plataforma tayo.
Kasi naman, di ba, ang expectation mo, pag tumakbo yung tao, meron siyang, meron siyang sinasabi na gagawin niya. And, pasensya na. Pero nung nakaupo ako dun at the time, di ako nakikinig sa kanya. Ang naririnig ko lang, sama-sama tayong babangon muli. Apparently, yun lang yung naririnig ko. And when you say, sama-sama tayong babangon muli, you will do something to make this country the best that it can be. It can be. Kasi sama-sama tayong babangon muli, di ba? So, ibig sabihin, walang maiiwan. But apparently, madami ang naiiwan ngayon. Yun lang naririnig ko noon. Ang mali ko ata is nag-assume ako na when you say sama-sama tayong babangon muli, gagawa ka ng mga bagay para sa bayan at para sa taong bayan. Nag-assume ako na ang gagawin niya ay mas maganda pa, mas maayos pa, mas magaling pa sa lahat ng dumaan na presidente.